Good morning! Ano pala ngayon? Um, Thursday. Wala kaming pasok ngayon. Ay, no, hindi. Kami lang ng, <clears throat> sa ilang section lang. Pero yung iba namin kasama is may pasok. Yung mga Vietnamese at ilang Japanese may pasok. Yung si Kayo din may pasok. And ngayong araw na to, wala kaming pasok kasi walang trabaho dun sa dalawang lines. Dalawang lines, so wala, hindi kami pumasok. Actually, yung isang line lang ang walang pasok. Pero since wala kaming, wala naman kaming gagawin doon, so hindi na lang kami pumasok yung linya namin. So, magtatrapag, pwede naman kami pumasok, pero ano, um, maglilinis lang. And until two forty-five lang. Pero since in a month kasi meron kaming, pag hindi kami pumasok ng isang araw, bayad kami ng isang, bayad kami, basta emergency. Emergency or importante, important matters. So, bayad kami ng isang araw sa isang buwan kung hindi kami papasok. Since ngayon, pwede kami, uh, nagperma kami ng papel na um, para mabayaran yung ngayong araw na to na hindi namin pinasukan. Kasi wala namang gagawin. And punta pala ako ngayon sa ano, sa supermarket kasi today yung last na ano, today yung last na mag-ooperate yung machine ng tubig doon, yung libreng tubig. Yung binabayaran lang namin is yung bote lang. Bumili lang kami ng, ng container. Tapos, yun, libre na yung tubig. And today yung, ngayong araw na to yung last day. So, kailangan kong kumuha ng isang container ng tubig kasi yung isang container ng tubig is meron pang laman. So, sa trabaho pala namin, yung isang araw na bayad, bayad kami is eight hours bayad kami doon. So, inisip ko kung papasok ako ngayong araw na to until two forty-five lang. So, yung mababayaran ng oras ng trabaho ko is until two forty-five, eight to eight to until two forty-five. Whereas, kung hindi ako papasok, eight hours yung mababayaran ko. So, hindi na lang ako pumasok. So, ayan, kagagaling ko lang dun sa supermarket para kumuha ng tubig at nag-grocery rin konti. So, bukas ay March one. Um, bukas pala ay one year ng pagtatrabaho ko dito sa Japan, sa company na pinagtatrabahoan ko ngayon. And dahil one year bukas, one year ko bukas sa, sa company, um, pag-usapan natin yung about sa sahod. So, magsahod reveal tayo <laughs> ngayon. So, pag-usapan natin yung kung magkano. Alam ko maraming curious sa inyo kung magkano yung sahod ng isang factory worker, bilang isang factory worker dito sa Japan, especially dito sa Japan.
Um, yung uh, sahod pala namin is bayad kami per hour. And yung sahod namin ay nakadepende sa kung nakadepende sa lugar, nakadepende sa posisyon at sa company. Dahil kung nasa, since nandito kami sa province, meron ding mga company na nasa probinsya pero mas ma- malaki din yung um, sahod, mataas din yung um, rate nila dahil mas mahirap. Dito kasi, um, pag ma, mas mahirap, uh, pag mas malaki yung sahod mo, mas mahirap yung trabaho. Pag mababa naman yung sahod, mas madali lang yung trabaho. So yung uh, yung mga babae dito, iba yung rate sa babae, iba din yung rate sa lalaki, yun yung pagkakaalam ko. And so yeah. Kung sa ano ka naman, kung nasa malaking city ka nagtat uh, kung nasa malaking city ka, ka nagtatrabaho, uh, mas malaki yung sahod pero yung cost of living is mas mahal din kasi especially sa sa pag um, especially sa apartment, mas mahal yung um, renta ng apartment doon at groceries. So, mas mahal kasi yeah, yung company, mas mahal yung tax na binabayaran nila. And so yeah, yung um, per hour ko pala dito sa Japan, sa company na pinagtatrabahoan ko ngayon is one thousand one hundred thirty. And yung sa asawa ko, hindi ko na lang sasabihin kay Kayo kasi wala akong permission sa kanya. So, yung sa akin na lang. So, yung sahod ko is one thousand one hundred thirty per hour. eight hours kami in one, uh, eight hours kami per day. Tapos, i-times nyo lang yun ng eight hours. Tapos, ang total nyo, ang total nyo niyan, i-times nyo ng um, kung ilang araw ka nagtatrabaho sa loob ng isang buwan, except holiday and weekends, Saturday and Sunday. Minsan may trabaho kami sa Saturday kasi yung calendar ng yung calendar namin, may sarili kaming calendar sa company namin. Yung calendar namin is nakasunod sa calendar ng um, Mitsubishi. Hindi kami under ng Mitsubishi company. Nagtatrabaho lang kami sa Mitsubishi, para sa Mitsubishi. Ano pala yung company na pinagtatrabahoan namin? Nag-assemble kami ng um, aircon. Aircon, ah, dili. No. Nag-assemble kami ng radiator para sa radiator para sa aircon ng Mitsubishi Company. Sa company namin meron ding night shift pero hindi lahat. Um, ilan lang yung nagtatrabaho night shift. Meron ding Brazilian, Japanese, saka um, Vietnamese. May nakalista ako dito na kinuha ko to, na base ko to, nakuha ko to siya sa, galing sa isang agency. Isang agency dito sa Japan. Bigay ko din yung picture dito para may alam kayo. So ito yung per hour rate dito sa Japan. May mas mababa pa dito, meron ding mas mataas pa. Yung, yung iba, um, yung ibang company, yung per hour, uh, per hour rate nila is one thousand one hundred thirty-five, one thousand three hundred, one thousand two hundred forty, one thousand eight hundred, meron ding one thousand four hundred fifty, one thousand two hundred, meron ding one thousand five hundred, meron ding one thousand two hundred thirty, one thousand two hundred fifty, tapos meron ding iba, um, one thousand five, one thousand fifty, meron ding one thousand six hundred. So depende kung mas malaki yung sahod, mas mahirap yung trabaho. Kung mas mababa naman yung sahod, yung trabaho is mas madali lang. Since nandito kami, since nandito kami sa probinsya, hindi lahat ng nasa probinsya nagtatrabaho is mababa yung sahod. Meron ding mas mataas. Tapos, yun, yung sahod namin, example, one thousand one hundred thirty, i-times nyo lang ng eight hours. Tapos, um, ang total nun, nun, i-times yun ng ilang araw kayo nagtatrabaho sa loob ng isang buwan, except, um, weekends, uh, Saturday, Sunday. Minsan may trabaho kami ng Saturday. So, except holiday din. So, yung holiday dito sa Japan, um, yung holiday dito sa Japan, may trabaho lang kami pero hindi kami double pay. Kasi yung, yun nga, yung calendar nga sinusunod namin is galing sa Mitsubishi, sa Mitsubishi Company. So, may sarili din kaming holiday sa company namin. So, yun nga, mas, pag tinotal nyo yun, yung sahod namin, pag, pag tinotal nyo yun, malaki siya. Pero, hindi yun lahat makukuha mo kasi meron siya mga deduction din. Meron mga deduction, tapos may mga personal expenses ka pa. So, kami, since long-term visa ako, yung deduction namin, mga deduction namin sa sahod namin is tax, insurance, and ngayon, required na namin bu-, magbayad ng pension every month, tapos rent ng apartment. Rent ng apartment. Yung rent ng apartment namin is automatically deducted na siya sa sahod namin. Kapag nakatanggap na kami ng sahod, deducted na yung rent ng apartment namin. Yung rent ng apartment namin includes na, include na doon sa, um, bill ng gas, ng tubig, tsaka kuryente. Ganon din sa ibang mga migrant workers dito na galing pa sa bansa nila, like sa Philippines, doon nag-apply sa agency. Kasi kami, dito na kami, um, ako dito na ako nag-apply sa agency dito sa Japan. So yung iba na mga migrant workers na galing pa sa bansa nila, Vietnam, Philippines, at ibang bansa pa, yung ang alam kong sure akong deducted sa sahod nila is tax, insurance, tsaka rent ng apartment. Yung pension, I think hindi na required sa kanila yan. Hindi ako sure kasi may bagong patakaran ngayon ang Japan na pag three years ka na, hindi ko alam yung mga visa nila, yung student, yung mga, ang sabi ni Kayo, yung visa ng mga Vietnamese is student or trainee. Ganoon din sa mga Pilipino.
So, after three years, pag naka three years ka na magtrabaho sa isang company, katulad sa amin, low production na yung company namin, so pwede sila mag-transfer ng trabaho. Um, pero after three years, so pwede sila mag-transfer ng trabaho. So, hindi ko alam kung require ba nila magbayad ng pension. Yung total na yun na deduction sa sahod namin is yun yung makukuha namin. And hindi pa yun bawas para sa personal expenses at groceries. Kasi doon din namin kinukuha yung um, pagkain namin. Yung pang-grocery, personal expenses, like kung may gusto kang bilhin para sa sarili mo. Tapos, pagpapadala pa ng pera sa Pilipinas, <laughs> sa pamilya mo, yun. So, mas maraming deduction. So, konti na lang yung, yeah, konti na lang yung matitira, lalo ngayon na sobrang baba ng exchange rate sa um, Japan, uh, yen to peso. Kaya todo save kami ngayon, pero hindi ako makapag-save kasi nga, yun, may malaki pang problema na ina, may malaki pang problema na kinakaharap kami yun. Pero okay lang, at least may trabaho. So, syempre, pag nagpapadala ka ng pera sa pamilya mo, hindi din yun libre. So, may charge din. Depende sa kung magkano yung ipapadala mo. And doon kami bumabawi pala sa malaki yung matatanggap namin pag may overtime. Kaso ngayon kasi, since low production na yung company namin and minsan nag-early out pa kami ng two forty-five. So, bawas kami ng two hours. Uh, doon kami, noon kasi, no, before pandemic, um, laging may overtime. four hours, pinakataas four hours, minsan lang may one hour. Laging two hours to four hours. Sila ni Kayo, kaya sumasahod sila ng hanggang two hundred, more than two hundred thousand yen. So, mas malaki din. Pero yung two hundred thousand yen is sahod yan ng mga, mga teachers dito sa Japan. Nag-range ng two hundred, from two hundred thousand yen to two hundred twenty thousand yen and pataas. Yan yung pagkakaalam ko, nakita ko sa video. So, yan, mas nakakabawi yung mga migrant, kaming mga migrant workers sa overtime. So, yun. So, sa mga curious sa uh, sa kung magkano yung sahod namin, ayan, alam, may, may ano na kayo, may knowledge na kayo about sa sahod dito sa Japan. Kung may mga tanong kayo about sa sahod na hindi ko pa na, hindi ko na i-share, nakalimutan kong i-share sa inyo, pwede kayo mag-comment below. So, salamat.